Mga karabas, good morning. May bisita tayo galing ng Olongapo. Ayun oh. Bade!
Anak ni Bad.
Oy.
Ito yung tatlo palang asawa ni Bade.
Bagay, anak ko to.
Kahit may edad na pala yan, may, oh, kita mo may bagong silang oh.
Ang anak ko, anak ko. Oh, mga karabas. Magandang hapon po.
Lulo na po talaga.
Yan, dinayo ako ng ano, ng apo ko.
Si Bade mga karabas pala, may lulo na pala. Dami apo. Hmm? Tambak. Isang batalyong mandirigma.
<laughs> Dinayo ako ng ano, ng anak ko.
Bade!
Oy. Punta, punta tayo doon.
Tingnan nga po mo. Tingnan nga.
Hmm. Ayan po, karabas, yung apo ko. Ah, pangatlo kong apo. Ah.
Mabuti nagmana sa'yo.
Uy. Buki naman lulo ah.
Ano bang sitaw? O sitaw.
Adobong...
Adobong bibi.
Abo...
Ano bang bibe?
Adobong bibi. May tatlong bibi dito.
Ay.
Ito karabas yung apunan namin. Yung hilaw na karneng manok, you know.
Hello.
Bibi yan.
Eh, nagugutom na po si, ano, si paring Bagus eh.
Mamaya lulutuin niya ninyo.
Gracia ng rekado.
Ha?
Ay mga karabas, maga-ready na ako kay magapintura ko ng puti.
Hmm?
Ito panibagong panibagong hapon naman mga karabas. Ito, simula naman yung paggawa ng mga Team Raptor. Nagpasya ng lahat kanina na bunutin na lang yung housing namin at papalitan ng bago. Pinagawa na ni Buddy. Ano? Tanggalin na lang yan.
Tagal na ito mga karabas para ito po yung pinakamabilis na paraan. Kasi po kagabi mga karabas, pinutol po namin yung housing. Gawa ng nabusalsal na po yung yung busing.
Ito, pinutol oh.
Eh wala kaming choice kasi putulin na lang po yung ano, yung housing. Ito po, tatanggalin ko po to. Babarinahin ko po siya tapos ay testing niya natin kung kayang mapihit. Sana po mapihit. Ano lang po ito mga karabas, tulong-tulong na lang po para makalaot ulit.
Ano yan, Ern?
Lagyan ko ng ano, pattern, pattern, pattern.
Pattern.
Ah, uh, para hindi mag ano mga karabas yung pintura na puti.
Para hindi mag...
Mag sobra sa kulay orange. Hindi naman mayangganan siya.
Ay, may hangganan. Puti. Ay, orange. Puti.
O, orange puti.
Uy, mga karabas. Tanggalin na natin ang housing. Papalitan na ng bago. Para sigurado.
Ayan ang ginagawa ng aming kasamahan sa Karabas.
Sobrang tigas ng ano, epoxy, mga karabas. Matindi panigurado.
Ito na. O mga karabas.
Kapitan mo, Peng. Pantay mo na niya sa taas.
O ginalagyan karabas. Yung kanyang kwan parang mapantay yung pintura.
Ay, yes, wala na. Ubus na. Ha? Ubus na. Ubus na ang tape. Sakto na pa sana ano?
Ha?
Ilawi, pugi, ilawi, ilawi. Sakto na sana, sakto na sana yun.
Huwag mo nyok, palampasan niya. Nyok!
Yung.
Yan, yung puti na yan.
Wala nga, pinalayo ko to.
Yan, ganyan, konti lang ipalampas mo.
Yung.
Mababa to nyok, oh.
Yo.
Baba masyado yung angat-angat mo konti yan, nyok.
Ha?
Oo.
Sa kabila na naman tayo, kaba, karabas. Maglalagay na naman ng pandikit. Parang pumantay yung pintura.
Mamaya sige ito, Pengs. Magbabaw na lang. Lalim pa dyan eh.
Karabas, oh yun.
Kain po tayo mga karabas.
Hanggang doon lang ako sa Sige, mamaya na.
Kakain si Tok, si
Pag, pag, ano, titry ko
Ulam po namin, oh.
Tok, saka si...
na kabila na yun. Sige, try mo dito sa.
Yun.
Ay po.
Ayun, karabas.
Tayo, karabas. Para may laban sa ano.
Bukan.
Pukpukan.
Helmet, ha? Kumita dan. Andos pa. Hindi ko sa ala ko cellphone.
Oo, mga karabas, ito lalagyan natin ng... Ay coach, lagyan mo ng ano dyan, ng lambat sa labas. Para yung dalag hindi makawala. Ano to, style kimpot. Kimpot yan mga karabas. Yan.
Ayan, ano yan? Ba't may pahit ka?
Ito po yung ano, gagamitin po namin. Tatanggalin po namin yung karabas yung ano. Eh, tatanggalin po namin yung, yung ano. Ito po mga karabas, tatanggalin po namin, eh, tatanggalin po namin itong housing. Para po mapalitan. Eh, ito na po. Eh, naghihintay lang po kami na magupa ang tubig para para mabarina po namin to. Tapos tayo tayo ng pait.
Yung mga karabas, sinabarina na nila yung pinaka center niya, yung pinakapuno baga sa salpakan ng housing. Malong tawagin sa amin, you know.
So mga karabas, tinitira na ng chip natin yung pintura na kulay puti.
Iwan ko nga akin, yung kay boy.
Mga karabas, para medyo mabilis sa ating trabaho para pintura na to.
Iwan yung aking kutingting. Boy, hindi ko lang sa pag-asa.
Para mabibaba itong raptor.
Pero mahaba yung sa akin na yan.
Makalaot na.
Tanggalin mo muna yung ano, barina.
Ito, pinaka-guide niya mga karabas. Kaya kahit magsobra dito, para pantay-pantay siya.
Ilaw man yun.
Yan.
Sige lang, sige lang.
Hugot mo, ilawan na hugot mo.
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
Sa unahan.
Sige lang.
Dito, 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 dito. Saan?
Sige lang.
Yan. Yo, yun.
Tama natin.
Pare, squatter tayo, yun o.
Oy.
Taga saan yan? Squatter na to.
Ano yan? Na daanan na palaboy-laboy dyan sa daanan. Kaya inampun lang namin mga karabas.
Okay ka na doon. Akit ka na doon sa ano.
Pakainin lang po natin siya mga karabas para hindi ma hindi magutom.
Nagkamali ng bili siguro ng ano, ng thinner.
Ang bigay.
Oo, dapat ang bili ang binigay sa amin ng E B C, lacquer, hindi paint. Kasi pag paint, nagabuo yung pintura eh.
Ay, ang kaya pala ganito nangyari. Picture mo ako. Ang ganyan, nagkara, nagkara, nag, nag, ano?
Oo, oo. Oo.
Gabilog-bilog.
Oo, mali. Mali ang nabili, ang nabigay ng ano. Dapat paint, hindi, ay dapat lacquer, hindi paint. Pag sausaw ng brush, ay magabuo talaga yan.
Eh, ito sayang pala to.
Hindi, magagamit man niya yung brush lang ano.
Ay, ito.
Okay, okay to.
May testing mo nga. I-testing mo, ikayod mo nga, goy. P H D. Eh?
Ay, baka, ay, hindi pa pwede.
Hindi ka dikit?
Pwede. Ay, ato nyo, kinamihan mo yung ano, ng, ano?
Oy.
Ha?
Kinamihan mo?
Haluan na lang ng thinner pag i-apply sa batik.
Uwi. Ay, dapat, oh, oh, mali nga yan eh. Ito nga akin na walang ano to, walang pintiner, tingnan mo, kapit to.
Ah, pati nga.
Kapit to.
Hmm.
Oo. Oo. Oo, kapit yan oh.
Ang gawin natin, dito sa dulo, yun ang magkakadikit.
Ito nga oh, kapit ka doon oh. Ayun, bro.
Diba? Ito.
Oy, ano naman to?
Kaya kami kami mga karabas ng busing. Eh, minumultiply namin kung para magkasya yung ano niya. Eh, ito po yun, sinusukat ko po mga karabas.
Huwag yung lagyan ano. Eh, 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 ano, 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 ano.
Ito kasi mga karabas yung natawag ng busing, oh. Ito. Pasok to sa butas. Ito, yan, oh. Ito. Ito yan, oh, pasok.
Bye.
Yan.
Bye. Dito ka una. Dito, dito tayo una.
Mga karabas, oh.
Ang madali, para mag ah.
Ito, ito karabas, busing. Ipasok sa butas. Ang butas, pinasukan ulit ng butas.
Yung ilaw na ito, nakakyat. Rap!
Tapos pasukan ulit ito ng ihi dito.
Akin ang ilaw.
Yan, ito.
Luwag man to!
Ganyan talaga yan.
Ano?
Okay lang.
Ilaw.
Battery yan.
Bale, may pagitan po ito mga karabas. Yan po yung sukat niya. Ang haba po ng busing namin mga karabas ay sais. Ngayon po ay dose piraso po yan. Ang gagawin namin, ganito po yan mga karabas. Yan. Tapos ito po, yan.
Ay, may pagitan.
Ganyan po ang pagitan. Yan, ganyan po mga karabas. Ang pagitan na yan. Kasi ang haba po ng housing namin ay G's, ten feet. Ngayon ang busing po namin ay twelve pieces lang po. Uh, so sa mga tuwid ay uh, ang equivalent niya ay parang six feet lang po kung pagdugtugtugin ng ganito. Kaya ang gagawin po namin mga karabas, iagwat po namin. Yan. Ganyan po mga karabas. Gagawin namin para magkasya po lahat ng busing.
Bade, nilabutak ko na yung housing natin ha.
Ay, yan po mga karabas, ilalagyan po namin ng grasa para pag nagpasok po kami ng ihi, eh, hindi na masyadong maraming grasa pa ang ano yun. Kasi kakabit po kami ng busing eh. Eh, pag wala po itong grasa, matatagalan po. Bago mapuno ulit ng grasa, kaya kailangan niya punuin muna ng grasa bago salpakan ng busing. Para yung pagitan niya po, magkakaroon siya ng grasa.
Patingan kami ma.
Punasan, punasan siguro natin ito.
Ha?
Punasan para kumapit.
Ang last, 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 last.
Mula.
Kuha mo ng ano, isang busing. Kaya isang busing na walang ano. Yun. Saan pa yung busing rap? Ano po ito mga karabas? Sacrifice para makalakad na po si Raptor. Para ano, makapaghanap buhay ulit. Ay, shoutout na pala dyan sa ano, sa mga televiewer namin. Abang-abang lang po. Malapit na rin pong matapos si Raptor. Punasan po natin ito mga karabas. Gawa ng lalagyan po namin ng epoxy. Panduluhan na po ito eh, panduluhan. Eh, pag may grasa po, eh baka hindi po kumapit. Kaya lalagyan po natin ng grasa ay ng epoxy po mga karabas para matigas ang busing. Para hindi umikot. Yan o, tama mga karabas. Yan.
Luwag yan, luwag yan kaya kailangan.
Luwag yan. Pero ito po malaki. Yan. Ganun po yung mga karabas. Epoxy po muna namin.
Kaya ano ako?
Kahit gabi na, sige pangalo ni epoxy, saan nyo na milagay yan?
Mag ano kami karabas ng ano dyan sa ano ilalagay ni Coach.
Mga karabas, nalagyan, nagkamali kanina eh.
Kaya tinimplahan ko siya.
Nalagyan ng grasa. Kaya binasa ko ng thinner bago punasan para dumikit yung epoxy.
Akala ko pinapas ka mag-single.
Shout out nga pala sa aking pinsan sa Natandol na dito galing kanina, si Minard Alvarez.
Shout out.
Yan o.
Shout out.
Shout out.
Shout out. Sige, parehas lang na. <laughs>
Hindi yung haluan na lang, haluan.
Ganyan.
Oo, yan.
Yan, good yan, ganyan,
Ganyan na yun.
Oo.
yan, good yan, good yan.
Tapos, ito,
Ay, bay, butas bay,
Ikaka...
i- ilagay sa mukha niya, no?
baka magkaroon ng ano bay.
Ik ikakalat natin yan mga karabas.
Butas. Butas bay, butas yan.
Grasahan natin yan.
Ate pinter ng overseas mga karabas.
P C!
Ako lang taga mandar, taga, taga timpla ng pintura para ayos.
Ah, para mabilis.
Para mabilis, sila ang taga pakbak, ako lang taga timpla.
Ang salog kasi ng bay, sa gitna na to, pwede yan bay, dikit ang salog niya.
Habang tumatagal mga karabas, lalong gagwapo si Raptor. Ala, sabi natin kung maganda, hindi naman babae si Raptor eh.
Yun!
Lalaki.
Yun!
Yeah! Pinasok mo na?
Pasok na natin mga karabas. Ito yung pinakalas niya. Medyo sikip. Para pag-ikot ng ihe, hindi siya mag ano, sama mag-ikot. Medyo sikip yan oh. Kailangan pukpukin.
Ay, ba sa'yo pala yan?
Mm-hmm.
Bay, busal pa bay.
Pwede na yan mga karabas.
Pa pasok na?
Pasok na.
Galing, galing, galing mo talaga magpapasok, Karabas.
Ay, ay. Galing mo talaga, coach. Magpapasok.
Pasok na pasok mga karabas.
Pasok na?
<laughs> Pasok na pasok. Walang kahirap.
Ay, pwede mo, ay, pwede bunutan?
Wal Walang kahirap-hirap. Magkalisod-lisod lang. <laughs>
Mga karabas, siya po. Tinitingnan ko po si Coach kung paano po ipasok niya. Kasi ano eh, sanay po kasi sa pasukan yan eh. <laughs> Dahil ng ano po, ng, ng ganito pong gawa. Sanay, pinag-aralan niya po kung paano ipasok talaga yan.
Oh, ano naman yan?
Ito yung sa kabilang dulo niya mga karabas. Nag-iisang masikip din.
Ah, masikip ba yan?
Ito, luwag to.
Ano yung kara, uh, ito po yung karabas, yung sa ano, pang, ito po yung sa, ah, sa gitna, yung panggitna pala mga karabas, sorry po.
Yan ang panggitna ang sinasabi.
Eh, dapat, dapat ang garsahan yung sauna. Eh, ito dapat hindi na pag garsahan kasi maluwag na yan masyado eh. Ay, lalong dudulas na yan.
Hindi ka. Kasi ito mga karabas, eh, mahirap naman po ipasok kapag wala pong grasa.
Ay, pati nga. Aroy.
Ganyan, ganyan po, kailangan po natin punuin ng grasa para dumulas.
Punuin ang ah, dumulas.
Opo mga karabas. Ito po yung ano, yung busing namin po hanggang dito. Ito po, yung papunta pong dulo doon mga karabas. Kaya ito po, ay kaya kailangan naman po namin ngayon mag-add po ng anim na six inches.
Ang ngayon, hanggang sana siya. Hanggang, hanggang, diyan ang kantuan.
Ang sukat niya. Dito yung kantuan talaga mga
Yan.
Okay, okay.
karabas.
Yan.
Muli, muli namin ipapasok to mga karabas.
Tapos, ay, uy, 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 laglag.
Tapos, i ipasok naman ulit dito sa, sa butas.
Nalaglag po.
Papasok yan, karabas.
Opo, opo, mga karabas. Yan po, ganito po yan.
Tapos, may, ah, tapos may, may, may gawak.
Si...
Opo.
Dandanin mo lang, baka ma...
Si...
Baka tumagos sa kabila.
Oh, dandaan lang, coach ha. Baka tumagos sa kabila.
Aroy! Nako!
Huwag mong biglain.
Alpak, mga karabas.
Hilahin mo!
Lahin mo, mga karabas.
Hilahin mo!
Maya na!
Lahin mo.
Aroy, binunot na naman. Aroy!
Linisin po natin mga karabas yung ano, tanggalin po natin yung grasa. Kasi, oo, kasi ito po yung ano, eh, lalas namin, may epoxy po, eh baka hindi po dumikit eh.
Ay, ay yung pinasukan niya kanina? Doktor, dito muna.
Ngayon, si paring coach naman po yung magatusok uli.
Ako pa rin, mga karabas.
Oo. Hanggang sa uli po si paring coach ko po, siya kasi sanay sa tusukan niya, kaya siya lagi ang magatusok.
Roger!
Hawakan mo ito, ako naman makatusok.
Ha?
Mga karabas, ako naman makatusok.
Try mo.
Ay, ikaw naman?
Ano makatusok?
Itatry niya mga karabas. Ikaw rin pala. Mga testing ka rin pala, tusok.
Marunong ka ba magtusok na yan, Bagwis?
Ay, ngayon pa lang eh. Kamartilyo.
Kailangan, Bagwis. Kailangan. Kailangan, Bagwis, pag, pag tinutok mo, kailangan sure ball. Kasi baka lumis ba,
Sayang.
masasayang, baka mabasag yung ating ano, eh, kailangan magandang tusok. Yung kailangan pinag-aralan pagtusok ba?
Dapat pala ito mga karabas, pantay.
Oo.
Pagtabingi pala, galagutok.
Ha?
Galagutok. Hindi maglagutok to?
Oh, Roger, Roger. Roger, Roger. O, sige. Tutok ko rin.
Bra. Ako nga mga karabas, mga karabas. Lagyan natin. Hawakan mo pa ako. Hawakan mo!
Sige, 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 mga karabas.
Tapos dito.
Oh, yan mga karabas.
Ipasok ko. Hawakan mo ah.
Hindi, ako kasi tagahawak lang. Kaya inuumang yan.
Yan.
Yan, ganyan, ganyan po mga
Tapos, ganyan.
Ayan, mga karabas, kabilang ko.
karabas.
Hawak mo dito.
Yan.
Yan.
Coach, coach, apa, apa ka mo? Oo, hawakan ko, hawakan ko mga karabas.
Oh, dito ka sa akin. Tapos ang ano yan, ganyan, no?
Oh, yan, yan, yan. Yan, ganun po mga karabas.
Shit, tao.
Galing mo rin pala tayo, no, ano?
Oh. Tapos ngayon, ganyan natin.
Ay, may may patuwad pa pala.
Kabagwis, galing mo rin pala magtusok. Ayaw ka para builado.
Di ba kada ganyan?
Ay, ganyan.
Ay.
Ayan na yan, nakatingin.
Na?
Dati sa ilalim.
Ay, yung isa pa dito naman. Di ba ganyan? Yan, yan, ganyan.
Oh, ayan.
Labas pawis ko mga karabas.
Pa, sige pa. Sige pa, nabitin pa yan, nabitin.
Mahirap pala kung kung biglain mo, dapat pala dahan-dahan lang.
Ay, bitin yan. Uy!
Ano?
Ituloy-tuloy mo na para hindi maano.
Ay!
Nab nabitin yan, nabitin.
Ay, di ba bitin?
Nabibitin yan.
Nabitin.
Ay, pala yun.
Sige pa.
Yung pagdikit.
Yan.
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 Ay, nagbusang-sang naman to.
Kananin mo!
Dito?
Oo!
Hindi, ang dalawahin na. Ayun, oh.
Dalawahin mo!
Mga karabas, tingnan natin naman yung sa baba, sa taas kami. Tingnan natin kung ano ginagawa nila ito.
Saan ba yun?
Yung ano dyan?
Ba't nakatabon ka?
Ay, masa tailong.
Ay, masaselong, yung tiner.
Oh.
Karabas. Hmm?
Dahil
Ano, ito coach.
da, dahil dahil malaka ano, mababaw na po ang tubig mga karabas, pwede na siguro natin umpisa naman ulit ito.
Bibirahin na naman.
Itong kabila para tuluyan, tuluyan na siya matanggal.
<laughs>
Ay, ako po. Ano?
Kaya nga dito dapat yan, ano, yung pinaka-guide niya, yan, ano. O paano?
Kasi ganito po yan mga karabas.
Ah, para makita na.
Kakabit po namin yan dito. Nakaganon po. Siyempre habang sila po paikot, ako naman dito po, mag-aalala ako ng ikot din.
Paikot din. Mm. Ano gamitin mo dyan?
Sa ganon. Tubo, maghanap po kami dyan ng ano, ng yung ihibay na putol na miksi.
Steel bar, meron na doon, meron.
Ayun o yung ano.
Steel bar, meron doon.
Malaki yan.
Hindi yung...
Yan po mga karabas, si testing ako. Yan po, pasok po po karabas.
I ipasok na naman ulit.
Opo. Tapos, abangan po naman ang butas sa kabila.
Ah, sa kabila ba?
Para diretsuhan po. Yan po, gagawin po namin yan mga karabas. Yan, para umikot. Yan po mga karabas. Sabay, ituloy natin ang isang paikot. Bilo eh. Di ba? Sagad na yan. Huwag na, tanggalin mo na bay. Tanggalin mo na.
Yan mga harabas.
Huwag mo lang dam damihan ng pagsawsaw.
Tulo.
Ito na lang. Yung ano lang.
Ay. Yeah, bye.
Kayang kaya, no?
Bye. Di ba? Tulak mo to. Ay, sagad na rin?
Ano baga.
Ay, sang sangkaro ah. Ito, bayan sana to.
Ito ah, yung ano niya.
Yung.
Yung ano niya kaya.
Ya, sige. Ya, sige. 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 Di ba?
Iniikot nila ang ano.
Dito mo lang. Kaya na, bye. Ito, bye.
Mga karabas, malapit na matapos. At malapit na rin maubos yung puti. Kunti na lang.
Beng! May extension di ba tayo?
Ha?
Extension?
Ay, ay no, yung gamit namin yun, yung, yung.
Hindi, extension lang saksakan ba?
O yun nga, yun. Mahaba yun.
Ay, ito?
O yan, mahaba yan.
Ah, hindi na naman tayo ma ano sa ating baka hindi mapinturahan yung ating kulay pula.
Mga karabas, malapit na namin maabot yung dulo. Sa unahan. Kunting oras na lang. Ito, wala.
Parang putulin mo na rin.
Wag. Ba!
Ikot!
Putol na, putol na.
Sige, salamat. Putol na raw mga karabas.
Hawakan mo to. Yan. Ito kara ito karabas ang magandang idea. Oh. Ganyan dapat oh. Bundulo. Ganyan oh. Yan.
Wala ba?
Tapos mas mas win dito.
Simlak mga karabas, simlak.
Wala lubid. Hindi, hindi, hindi.
Ito.
Wala lubid. Lubid, tali dito. Tapos lingkisin. Isang taga ganon-ganon. Lubid.
May simplak naman dyan eh.
Mahal siya baba.
Na?
Sige, sige. Oh, may black? Diyan lang natin pakapitin, bay. Kahit maiksi lang yan.
Ay, dito hindi kaya tao. Ganyan?
Try. Sige, testing, testing, testing.
Ano ba de?
Sige.
Na?
Sige, pukpukin. Maso. Sige.
Ay!
Oh. Ay, yan sabi. Sige. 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 Bye, wag na bye. Sige. Ito, bye, dali bye, tulong. Sige. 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 Basic. Sige. Tagal yan. Bye, wag na bye. Sige. Sige. Woo, thank you, Lord. Baka na namin ang housing. Thank you, Lord. Sige pa. Sige. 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 Yay!
Nabunot na!
Woo! Sabay, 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 palo! Palo!
Bala pa!
Diyan ay.
Oh! Eh!
Sige, tapos sabay. Tanggal. Sabi ko, wag na, hindi ko narinig.
Wag na, wag na.
Hindi siya, hindi siya bagay, maingay makina.
Yan, karabas. Ganun ka tibay ang samahan at plano ng bagong Team Raptor, mga karabas.
Tama, tama. Bye!
Karabas!
Loy, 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 loy!
Minaso ko na.
Loy! Pakarabas, ito na po! Yung nahuli ko!
Aroy!
Nahuli ko galing sa ilalim!
<laughs>
Thank you, Lord!
Talagang nagkakaisa at sama-sama talagang bagong Team Raptor boys, mga karabas. Para madali, marami. Marami gagawa at marami gagawin. Kaya madali matapos ang isang bagay, mga karabas. Tulad dito. Ano yan? Ayos na yan! Pogi na si Raptor! Oh, P H D!
Oh, ayo!
Oh. Yan. Ito, pamunas naman. Yan, cleaner.
Inaano po namin karabas para lumaki ang butas para hindi mahirap ipasok. Kasi kasi si Paring Coach ano na eh, nahirapan na siya magsiging pasok eh.
Ay, kung maliit pala, mahirap.
Siya kasi yung taga-pasok namin mga karabas, si Paring Coach.
Ay, ngayon.
Ay ngayon po eh, medyo napagod po siya kakapasok. Kaya hindi, ayoko pumasok, hindi marunong po ng ganyang karabas.
Ay, ikaw na lang.
Kasi, ay, yon.
Ay, gusto mo ako na magpasok na mamaya.
Shout out pala kay Nonoy Bagwis. Siya yun lang gawin natin tagapasok. May nag ano eh, may nag-request si Nonoy Bagwis daw magpasok para medyo malakas-lakas daw yan eh.
Hawakan mo ako magpasok.
Sige.
Pumasok.
Sige.
Kuna, kuna, kuna.
Yan na. Oh.
Sino ni Bagwis daw ay try niya daw
Oh.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
magpasok.
Yan.
Ikaw.
Ano kami to, ano?
Oh, ikaw, ikaw.
Rap.
Mga karabas, nagubad na si ano, Bagwis.
Oh, okay. Oh, mga karabas. Okay, mga karabas, papasok kami sa Inunoy. Ito na po mga karabas, oh.
Ito, kunan mo rin kami dito, Karabas.
Asa, ay, paano pwesto? Ganyan.
Ayan.
Ano? Gusto mo Karabas Noy, ako muna mag-umang?
Yan. Yan.
Hindi, i-ano ko muna dito.
Oh, iumang, iumang ko.
I, yan, sige.
Yan
Ayan.
Oh, sige.
na, karabas, hinigaan na ni ano,
Okay.
Yeah.
Bagwis.
Nunoy.
Eh, hindi, may ipit ka dyan, oy.
May ipit ka dyan.
Ay, may ipit ako.
May ipit ka dyan.
Oh, may ipit ka dyan.
Tumayo ka, magano ka dyan eh.
Pagsaklawin mo.
Di, pa, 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 pa.
<laughs>
Hindi ganyan eh, sa taas pa.
Oh, sige, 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 sige.
Yan.
Dan, nandiyan ang tubig.
Yan. Isa pa pa, isa pa.
Yeah, yeah, tulak,
Isa pa,
Ah, ganyan?
tulak, tulak.
yan. Yan.
Ay, mahirap pala ito mga karabas.
Sige na, sige na, nandiyan ang tubig.
Okay.
Nandiyan ang tubig.
Oh, yan.
Tubig, nandiyan na. Sige, sarpak.
Bigla na mga karabas, sige mga karabas.
Yan na, na. Yan na. Baba niyo lang muna. Baba lang muna. Hindi, baba lang, baba lang.
Ito ay mga karabas.
Baba lang, chef.
Okay. Oh, sige, nakababa.
Up. Up.
Karabas.
Up.
Yan mga karabas. Tinanggal na lang kasi kay Gabara.
Yeah, ikot.
Yan mga karabas, oh. Ang butas, oh.
Yeah.
Okay.
Try.
Try again.
Try again.
Daw, sumasabi yata.
Hindi man. Masikip pa rin, pare. Masikip pa rin, masikip, masikip, masikip.
Daw.
Yan mga karabas. Pinasok na nila yung pinaka-housing natin at gini, ginipok siya ng dulo. Ayan. Gawa nila.
Oo!
Ano yan? Bago na yan?
Bago na to. Gina-impoksa na namin mga karabas.
Ay, ba't may plastic to?
Para hindi malagyan ng buhangin mga karabas. Para pagpasok ng ihi, maluwag na siya. Kasi pag may buhangin, baka magsikip palalo yung ihi natin.
Ah, paano ipasok? Eh, ano nga? Eh, ganyan, tusok ganyan.
Oh, ganyan-ganyan lang. Bago utay-utay dandahan.
Yan po, mga karabas. Ayun pala siya, mga karabas. Ayun. Yun, yung pala siya, si Coach. Ayun. Dat, ano yan, pag nasa labas, malaki. Pag sa loob, maliit po talaga yan. Sanay po talaga yung mga karabas sa, ano, sa gipitan. Opo. Yan po talaga yung ginagawa ng lagi.
Ito ang naging desisyon ng karamihan sa amin. Yung timon tinanggal. Yung eh, pinalitan ng bago. Yung timon namin, papalitan namin yung malaki. Yung naputol namin eh, mga karabas, yun ang gagawin namin. Pinaka-stand niya, yung ganyan, no? Tapos yung timon, ganyan.
Ano man ang talaga dapat yan?
At saka, yung ano namin, bago na.
Ito mo naman to.
Kaya, mga karabas, hintayin nyo.
Ha?
Babalikan namin yung West Philippines na pinunta namin mga karabas. Kaya sabi ni boss nga, huwag kayo magpanghina ng loob dahil nandito naman ako.
Hindi angat ano.
At susuportahan ko kayo hanggat kaya ko. Kung hindi ko na kaya, hindi, surrender eh. Ay kaya ni boss na gampanan ng paglalaot ni Raptor. Kaya mga karabas, ito na. Ipok siya na ni Ernie. Ano, ano, bago na yan?
Bago na to.
Yan, bago na. Patibayin mo ha, tayo magagamit niyan.
Matibay yan mga karabas.
Oh, ito.
Talagang pinurta ko sa epoxy yan. Kaya bukas, abangan na ang pagbaba ni Raptor.
Ayan karabas. Pahinga na.